Ay, may nakita ako, ah, ewan ko kung lalaki yun o babae, kasama yung dalawang bata. Nakita ko na lang sila dati, di ko lang alam kung saan eh. Kaya lang ngayon, di ko talaga natiis na hindi sila balikan. Kaya nandito ako sa ano, bilihan ng burger. Bumili ako ng tatlong order na buy one take one. Tapos tubig na rin bibigay ko sa kanila. Nakita ko na yun eh. Dati parang nakakaawa lang. Tapos ngayon nakita ko na naman ulit. Sana pagbalik ko nandun pa sila. Matanong na rin kung taga saan sila. Yan, kaya umorder ako ng ano, burger. Ano. Ah, nag-log out muna ako. Kasi baka mamaya umorder na ako ng burger. Bigla akong pasukan ng booking. Matanong na rin kung taga saan sila. Marami akong pulubi nakikita. Pero, ewan ko, pulubi ba ang tawag doon? Basta yung mga nakatira sa kalsada. Pero hindi lahat tinutulungan ko. Hindi lahat binibigyan ko. Sana nandun pa sila pagbalik ko. Medyo malayo na rin eh, mga isang kilometro. Iniisip ko kasi kung ano yung bibilhin ko sa kanila. Na nakabili na tayo. Anim na pirasong burger tsaka tatlong tubig. Siguro mabubusog na sila noon at matutuwa. Kahit papano. Nandiyan sila kanina guys eh. Kaso nawala sila. Ay, ayun na pala. Ayun na sila oh. Ay, salamat, nakita ko rin sila. Ayun oh. Kumakain na sila.
Ayun, nakita ko rin sila. At masaya ako at kahit papaano nabigyan ko sila ng pagkain. Sa dami na nakikita ko sa kalsada, ewan ko sa kanila lang ako ano eh, awang-awa. Babae pala siya, tapos anak niya yung dalawa. Wala nang tatay. Sana yung gobyerno natin no, magkaroon ng isang lugar, magtayo ng isang facility, isang lugar na lahat ng nasa kalsada nakatira, persahan nilang kukunin sa ayaw at sa gusto. Para doon sa isang lugar na yon, maibigay yung mga kailangan nila, lalo na yung pagkain, tsaka yung may kakayahan na magtrabaho, bigyan na rin nila ng tramba, trabaho sa isang lugar na yon. Tapos yung kikitain, para lang din sa kanila lahat. Dapat ganun yung ginagawa ng gobyerno eh. Sa ayaw nila at sa gusto, kukunin sila para doon isa, sila ititira sa magandang lugar na doon wala na silang problema sa pagkain, anytime na gusto nila kumain. At mag-aalas dos na. Actually, mag-aalas dos na yung pala yung kita ko eh. Pero okay lang yan. Lalo naman tayo pagpapalain pagka tumutulong tayo sa nangangailangan.